Hello, welcome.
Naka-ready na. Apat ang upuan. Ito yung tubig nila, oh. May sarili din silang mineral water.
Sa ambush interview kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pagkatapos personal na dumalo sa pagdiriwang.
Thanks God. Salamat sa pagkain at sa nag-sponsor. Let's eat. Ayan, tapos nang kumain. Simot eh. Thank you sa suman.
Mungkin buat yang rigos. Lamigen.
Pakas. Itlog, hotdog. Let's eat. Longganisa. Tara na, kain na tayo. Tugas, Papa. Let's eat, mga langga. Ito yung almusal namin. Hotdog, longganisa, itlog, saka pakas. May sawsawan niya na suka. Thanks God sa pagkain na ito. Thank you sa masarap na ulam, sa aming sponsor. Maraming salamat. Busog much gid, nag-enjoy ang mga bata. Enjoy gid kami. After lunch, uuwi na. Mag-out kami mga 1 o'clock. Thanks for watching. Bye-bye.